Was there a time na parang na, ah, nagkaroon ka ng, ah, na na na-off ka sa isang kapareha mo kasi, ah, kumbaga nadala siya and then yung mga yung mga limitations mo, eh, hindi na nasunod. Pero dahil nandudun ka na dun sa eksenang yun, kumbaga at para hindi na maulit-ulit, 'di ba, i-retake ulit yung eksenang yun, pinabayaan mo na lang.
Opo, nangyari na rin po yun dati. Kaso wala na rin po talaga magawa kaya hinayaan ko na lang.
Mhm.
Kaysa baka 'pag umano po ako baka sabihin attitude gano'n, kaya 'pag mga gano'n yung nangyayari hinahayaan ko na lang po talaga.
<chuckles> Mhm. Gaano kahirap ang pagiging isang sexy star at ano yung satisfaction niyo naman, anong satisfaction, ah, achievements rather, hindi satisfaction, achievement ang nakukuha niyo sa paghuhubad, sa paggawa ng mga pelikulang merong hubaran, may mga exposures ng mga ng mga katawan, ng mga skin, ng mga balat?
Ano po, sa'kin po kasi yung paghuhubad na itong paghuhubad ko, parang nagiging start lang po siguro 'to nung pangarap kong marating talaga. Hindi I mean part ng pangarap ko mag-artista talaga which is ginagawa ko siya ngayon and part ng pag-artistang yun yung paghuhubad ko. Yun po, kaya parang hindi ako mag-i-stop dito sa paghuhubad. Kung kailangang ay kung may mararating pa akong mas mataas, kung mag mapunta ako sa wholesome, yun po ma maganda. Parang yun po talaga yung pangarap ko.